Ang pagkakaroon ng bula sa ihi ay maaaring magkaroon ng iba't ibang sanhi. Narito ang ilang posibleng dahilan. Ang ilang uri ng gamot o supplement pati na rin ang ilang pagkain ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng bula sa ihi bilang reaksyon sa kemikal na kasama nito. Ang infection sa urinary tract tulad ng U T I ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa uri at kulay ng ihi kasama na ang pagkakaroon ng bula. Ang kakulangan sa tubig sa katawan o dehydration ay maaari ding magdulot ng mas konsentrado at nakalalasong ihi na posibleng magkaroon ng mga bula. Ang pag-ihi ng tao ay maaaring makakuha ng hangin na magdudulot ng pagkakaroon ng mga maliliit na bula sa ihi kapag ito ay inilalabas. Ang ilang mga kalagayan sa kalusugan tulad ng diabetes o iba pang sakit sa bato ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa komposisyon ng ihi na nagiging sanhi ng bula.